So ayun na nga mga ka-office, magandang araw sa inyong lahat. Ayun. So kakabalik lang natin ulit. Ayan. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Ayan. Kasi medyo na-busy tayo sa trabaho natin. Ayan. So ngayon lang ulit tayo dito nakabalik dito sa shop dito sa Imus Cavite kay Chromax Motors. Ayan. So medyo maaga lang tayo nakalabas kaya nakabisita tayo dito. Ayan. So marami-rami na rin tayong hindi na update. Ayan. Yung mga project na nakaraan ay natapos na, hindi natin na natapos yung ating vlog. Ayan. So sobrang sorry nga pala doon nga pala sa mga hindi ko na naipaliwanag. Ayan. Kasi na-busy tayo eh. Ayun. Mas kailangan natin magtrabaho. Ayan. So sobrang sorry nga pala. So ngayon, ayan, nandito ulit tayo. Babawi tayo. Ayan. Subukan ulit natin na mag-vlog ulit. Ayan. So sa ano naman ngayon na ay papaliwanag natin to bagong project na nandito. Ayan. Ito nga pala yung ito yung dating single cab. Ayan. Dating single cab yan mga ka-office. Yung kanyang makina ay C240. Ayan. So nabili nga pala to na dating single cab. Tapos pina-restore sa atin. Ayan. So pinalagyan niya ng ayan, yung panghakot ng ano sa mineral yata to, lagay ng tubig. Ayan. Kargahan. Medyo nabubul na tayo sa part na yun kasi ngayon na lang tayo nakapag-upload. Ayan. Ngayon na lang tayo nakapag vlog. Ayan. Medyo nawawala na tayo sa focus. Ayan. So bawi na lang tayo mga ka-office. Ayan. So paliwanag natin to. Ayan. Ito, gumawa nga pala sila ng kargahan ng tubig. Ayan. Dating single cab to mga ka-office. Ayan. Tapos ngayon ay pina-restore dito sa Chromax Motors. Ayan. So ngayon may nagawa na to. Tapos tong unit na to ay tapos na. Ayan. Kukunin na lang ng nakabili. Ayan. Ito yung kanyang owner. Ayan. Gagamitin sa pang negosyo. Ayan. So, silipin natin yung kanyang loob. Ito yung kanyang loob. Ayan. Simpleng-simple lang kasi gagamitin lang naman to sa negosyo. Ayan. Kargahan ng tubig. Ito yung kanyang likod. Ayan. Naka-synthetic pa yung kanyang flooring. So silipin din natin yung kanyang makina mga ka-office.
Okay. Ito yung kanyang makina mga ka-office. Ayan. C240 yung kanyang makina. Isuzu C240. Ayan. So medyo natagalan tayo mga ka-office. Ayan. So babawi tayo ngayon. Subukan natin na makapag-upload ulit ng mga vlog dito sa Chromax Motors. Ayan. So marami-rami tayong i-upload mga ka-office. Ayan. So marami ditong mga bagong project tulad nito. Ayan. So hindi pa natin alam yung gagawin dito eh. Ayan. So tatanong lang na muna natin kay Kuya Adel kasi wala sila ngayon. Ayan. Nasa ano yata sila, nasa Bicol sa pagkakaalam ko. Hindi ko lang alam kung nakauwi na. Kasi naabutan ko dito ay walang tao. Ayan. Yung naabutan ko dito yung mga magtatrabaho nila. Ito pa isa na project na gagawin nila dito. Ayan. So wala pa tayong ano dito. Hindi pa natin ano ang plano dito sa project na to. Pero yan, susubukan natin i-vlog yan mga ka-office. Tapos ito rin. Ayan. Ay, medyo nabaping na to eh. Kaso hindi natin din alam kung anong plano dito. Ayan. So tatanong na lang muna ulit natin kung anong mga plano dito sa mga project na nandito sa shop, dito sa Chromax Motors. Ayan. So mga ka-office, kung naghahanap nga pala kayo ng Wrangler, may available slot pala tayo dito. Ito. So yung Wrangler, ayan. Ayan. So re-restore lang to mga ka-office, maganda to manakbo. Ayan. So silipin natin. Wala pang may may-ari nito. Ito yung Wrangler. Maganda manakbo yan mga ka-office, tinanggalan lang ng gulong. Ayan. Kaya aircon din yan. So kung interested kayo dito sa unit na to ay i-PM nyo lang ako mga ka-office para mapag-usapan natin. Pwede dito mag-down mga ka-office yan kung interested kayo dito sa unit na to. Pero i-restore pa naman yan. So pag ni-restore yan mga ka-office, maganda naman yung kakalabasan yan. Ibibigay naman po sa inyo yan ng pulido at gagamitin nyo na lang. Ayan. Matulin to tapos magandang manakbo. Ayan. Kasi pina-under to nung nakaraan, maganda naman siya manakbo. Tapos yung kanyang ano, makina yan, ayos naman. Ito yung kanyang loob, silipin natin. Ay, nakalak yata. Yan lang, nakalak. Hindi natin mabubuksan. So, sa sunod na lang natin pakita yung kanyang loob kasi nakalak yata yung kanyang pintuan. Ito mga ka-office, available pa to, itong unit na to. So pag ni-restore to, gaganda pa to.
Ayan, pwede kayo mag-down dito mga ka-office at kayo naman yung, ayun, nabuksan natin. Ito yung kanyang loob. Ayan, ganda pa ng kanyang ano. Ayan. Ito yung kanyang likod. Medyo madilim. Ayan. So pag ni-restore to mga ka-office, maganda kakalabasan na yun to. Re-restore lang natin to. Ayan. Kung interested kayo dito, ayan, pwede natin ipa-restore to. Tapos pwede kayo mag-down, ayan. Ayan. Tapos nasa sa inyo kung anong balak nyo pagawa rito sa unit na to. Ayan. So marami pang tayong mga ano, mga project dito kasi medyo natagalan tayo. Ayan, ito lang yung naiwan dito. Sila tapos na dito. Tapos na sila. Ayan. Ayun mga ka-office, pasensya na kasi natagalan tayong makapasyal dito sa shop. Ayan. So ito, tapos na to mga ka-office, tong unit na to. Kukunin na lang to. Ayan. Dating ano yan, single cab. Ngayon, ayan, pinagawan ng kargahan ng tubig. Ayan. Ito yung kanyang likod. Ayan yung pinabago nung bumili. So, ang ano dito ay kukunin na lang to. Kasi may nakabili na. Ayan, pinaayos lang yung kanyang likod. Gagamitin pang negosyo. Ayan. So, sa susunod mga ka-office, subukan ulit natin mag-upload dito sa shop. Yan, bibisita ulit tayo dito pag may oras tayo. Kasi yung schedule ko kasi mahigpit eh. So ngayon lang maaga ako nakauwi at dumaan ako rito. Yan, medyo marami-rami tayong i-upload dito. Maraming project dito. Yan. Pipilitin natin na makabalik. Yan, medyo natagalan tayo. So maraming salamat sa mga sumusuporta nga pala mga ka-office. Yun, babawi tayo sa susunod. Yun, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna po tayo. Maraming salamat po. Yun, uwi na tayo kasi medyo nagdidilim na. Baka abutin pa tayo. Medyo malayo pa yung uuwian natin. Dumaan lang tayo dito sa shop para bumisita. Yun, nagulat ako. Yung mga dating na project natin na in-upload, ayun, nakuha na pala. Kasi sa katagalan natin din nakapag-vlog dito. Ayun. So, mga ka-office ito.
Kung interested kayo dito mga ka-office, yan, pwede nyo akong i-PM. Ayan. PM nyo lang po ako sa account ko, ha? Paul Adrian Harin Valerio. Ayan. Pag-usapan natin kung interested kayo dito sa ating Wrangler. Ayan. Ito, next project rin nila to. So ang balak dito rin nga pala nung nakaraan ay gagawin pure stainless yata yan. Ayan. Silipin natin to. Ito. Ayun ang pagkakaalam ko rito noon eh. Yan, original pa yung kanyang kaha. Pero ang pagkakaalam ko dito, gagawin yata itong pure stainless. Ayan. Babaguhin lahat yan, tapos gagawin nilang pure stainless. Ayan. So ito, abangan din natin to pag pinarestore na ng may-ari. Ayan. Kasi ngayon medyo busy pa yata yung may-ari, kaya hindi pa pinapagalaw to. Ayan. Marami-rami pa tayong mapapanood dito sa shop. Ayan. Tapos ayun, si ano nga pala, si Chromax Motors, ayun. Lagi naman yung nakapag-upload. Yun, doon muna po kayo manood at pakisuportahan na lang din po yung kanyang ano YouTube channel, tapos yung kanyang page, ayun. So may mga katanungan kayo mga ka-office at kung willing kayo magpagawa or mag-avail ng unit, ayun, pwede nyo kaming i-PM. Ayan. Nakalocate nga lang pala to dito sa Imus Cavite. Itong shop na to sa Imus Cavite, sa Chromax Motors. Ayan. So maraming salamat mga ka-office sa inyong panonood. Ayan. Maraming salamat. Bawi tayo sa susunod. Ayun, maraming salamat.